Itong pasalamat nung uh, nahimot ng uh, sa national and child-friendly na local government. So pasabot na ini nga uh, maayo ang atong mga programa no? para aning atong makabataan, programa sa edukasyon, nutrisyon, health. So, mapasalamatan ka ayo ko nga na recognize sa na national at atong paningkamot. Ya yeah, kani nga recognition diri lang din para sa uh, LGU apo sa tanan na nga nagdinabangay. Of course, mga ginikanan, mga volunteers tanan, na no? So, I hope nga uh, tungod uh, award mas ma-inspire pa mas madasing pa nga ayuhon pa og prastaron pa mga programa nga naay kalabugan uh, mga bata sa mga unsay gi basihan na mayor sa ang ato mga programs nga kalabot na sa pa, mga programa nga uh, kalabot na sa ato mga kabataan unang, likan pa sa gamay pang bata pagdako kanila child protection na ako So ila na kita ang kung kompleto ba ang imong programa sa imong lugar. Kay na nanay sila ay pasihan kung makapasar ba ka o Pwede atong maguan ma say say kung unsa to na mga daghang programa for example atong scholarship program, child protection, daghan sila nga programa kalabot sa mga bata. Kini ako himo karon activity sa gender and Development. development, o scientific, ano uh, sa may bumulakso? Kung kung saan matulak ayo taka, kaya kaya hey, ba wong kay, kay, magidbonga, uh, uh, nag-experience poko po, ba w siya, so ako neng gabito neng makatabang tasa sa opere ng babayna, nong, nang dilimahan nong, dilimahan nong puding, dilimahan nong baro kung nang magalim ng experience ngun ana, kaya lahi na karoon nandibalaun ng mga protection sa mga babayna, na ekumunidad niya, andam utamang So muna akong gi-istorya ganina nga kung naka-experience na, mo ala, ayaw mo no? kahadlo. Kung ang ako experience, ako nang gi-himo nga makatabang sa mga dili mo tingog. So ako ang tingog sa dili mo tingog. Kaya kung doon ka kasakit kang magian, kita mga kababayin, hindi na pa sa mga lasa na natin, na may paglao. di ba? Na may uh, ah, nagamahita sa ginagawa, dili ka na ang ending. So muna akong gi-istorya ganina nga, Atong awagod ang mga kababayanan niya mag... Dilipit ang mahadlo. Kaya ako nag-experience mo ko, Ang atong pagbaro, hindi pasabot na ang masakit. Mm. Ang atong pagbaro, para magproteksyonan ang mga bata. Mm. Atong mga anak, atong kaugali. Huwag pumulinan, mga babae nga naglantaw nato. So, pasalamatong kayo po, ano na-invite uh, para ato pong mapaabot ang atong suporta. Salamat kayo sa inyo. Ha? Huh? uh, uh, balik ka oh, sa tuwag tuwag sa award mo mga mga uh, mga pwede uh, unsa uh, pinakaminsahin nga sa tangan ng mga kabadbaranos well ako kanuna eh, ako akong pasalamat kay kanina nga mga mga award nga atong nga daw at hindi naman yung kanin kanino nagkampa ako pasalamat ko sa kanuna eh, nga suporta kaya hindi naman ako lang kung kami lang sa council o vice mayor kanina ka ke ang tanan tinabangay gud. sa so, akong paghinaot ka magpadayon gud ni kay mutuog gyud ko sa pagtinabangay makapot gyud nato ang atong mga tibuha gyud para labi na sa para sa kapatid. hmm. kini kini nga uh, particular nga award, so, first time nato uh, na ko or daa uh, na daa sige na, na. na. ato uh, nang sustain mo ang paningkamot dili gud magundang para ang atong pagpaningkamot dili lang para makadawat og award para makahatag tagbay ang servisyo. Mo gid ay rason. Kada award, ikaduha na lang na. Do ang pinakauna nga adto matagag may serbisyo ang mga tao. Eh no pasalamat unta nga recognize sila. Ang atong panigkamot. Salamat kay sa inyo, Thank you kayo pa in Pasko.